Aangat Aasensong araw mga kababayan, long time no vlog. <laughs>
<laughs>
Oh, Miss Dave, nasan ba tayo ngayon?
Of course, nandito ngayon tayo sa Bagupaye. Ang Bagupaye ay isa sa mga barangay na ating bayan ng Mulanay. At anong mapapagmalaki natin sa ating barangay ng Bagupaye?
At alam naman natin muna, Miss Dave, na ang Mulanay ay agricultural town. Ano po ang Bondoc Peninsula. At isa dito ay ang mga pag-aalaga ng poultry. So, alam mo ba, Miss Dave, na meron dito sa Barangay Bagupaye na poultry farm na all natural organic ang kinakain ng mga manok. At yun, aalamin natin kung ano nga ba ang kwento nito.
At alam mo ba, napaka-timely ng ganitong klase ng business. Kasi alam naman natin tayo mga Pinoy, hindi lang actually mga Pinoy, everyone is very much into their health. Alam mo? So talagang napakahalaga na alam natin kung anong kinakain natin sa araw-araw, Edeline.
Oh, saan nanggagaling, ano ang mga pinapakain dito sa ating mga kinakain din, ano. So, let's go! Alamin na natin to. <laughs>
Hindi na ako nagsalamin.
Alam mo, wow!
Paano sinagsalamin ako?
Sa ano, sa side mirror?
Oo, nailaw siya pag yung, halimbawa magra-right ako, ganun. Para may radar siya. Ay, baby, ang tripod!
Ay!
<laughs>
Ay! <laughs>
Oh my God.
Ang galing! Tamang-tama! Yan, Robert. Sige.
Nalimutan po namin ang tripod sa daan.
Ayan, nalimutan ng tripod.
Sabi ko na parang feeling ko may malilimutan ay. Nakita ko siya sa likod kanina.
Yan. Gusto maging aesthetic, aiwan naman ang gamit. <laughs>
At ayun na nga, pupunta na tayo sa chicken farm.
Yes. Ito yung Mandigma Free Range Farm.
Yes. Oo.
So, at
Feeling ko ay nag-iisa lang naman siya sa Mulanay, no?
oh, parang wala pa din nga akong na babalitaan na may gantong free range. Kasi yun, base doon sa aking nag-research din naman ng kaunti, na yung free range is kaya siya free dahil yung mga manok is na, ano lang, pagala-gala lang sila.
Oo, oo.
Hindi sila yung sabihin nakalagay sa kulungan na doon lang sila pinapakain. Sila ay malayang gumalaw, malayang nasisikatan ng araw.
Oo. Gumalaw.
So parang ang ano is yun yung pinakang healthy doon dahil hindi sila yung tinuturukan pa ng mga vitamins.
Maaari din na hindi naman sila nakain ng mga pellet ng mga pagkain. So, di ba nung araw, sabi nga, mas masarap sa tinola yung mga native na mga manok.
Native, yes.
At ayun nga, Miss Dave, andito na tayo sa Mandigma Free Range Farm.
At alam mo bang napakalapit lang nito sa bayan ng Mulanay? It will only take like 15 to 20 minutes para makarating dito sa kanila.
Oo, mabilis lang ano, lalo na kung ikaw ay may sariling sasakyan. So, let's go, puntahan na natin.
Tara!
Kala mo'y akin, ano, kung ako ang makapagbukas. So, pasok kayo dito sa ano namin.
Tara.
Wow!
Ah, ay, ang cute, ano? Ganun pala yun.
So, nasa na kaya? Tik, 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 tik.
Ayun, ayun, nangungumusta sila sa atin.
Ayun! Wow! Hindi pa sila nalabas.
So talagang brown sila, ano?
Oh, Dekalb Brown. Yan yung breed ng mga manok natin.
Oo, isang kulay lang talaga sila. Ang dami. Ay, ayan na, ayan na.
Wow! Hello, mga chicken!
Ay!
Ay, nagkagulo!
Ang tataba.
Parang ako. <laughs>
<laughs> Ang dami. Mga ilan kaya? Anyway, malalaman natin yan kung ilan sila.
Mamaya malalaman natin, Miss Dave, kung may ilang bilang ito, no?
No? Oo.
Ang dami kasi dalawa siyang ano, ang tawag sa ganito, no?
Ang dami. So lahat sila ay mga babae lang. Tapos kapag yung lumalaki na laman nila na lalaki, siniseparate nila.
Mamaya malalaman natin yan kay Ate Gay.
Ano? Oo.
Ayan. Ngayon, Ate Gay, kailan ba nagsimula itong Mandigma Free Range Farm?
Ito po'y nagsimula ay nung panahon ng pandemic. Siyempre, walang pinagkakakitaan, walang mapagkaabalahan. Naisip nung aking anak na siya ay magsimula ng ganitong negosyo dahil siya ay marami nang napagtanungan tungkol sa mga ganitong mga pag-aalaga ng manok. At saka isa pa, ay hilig din nga talaga niya yung mga pag-aalaga ng manok.
Ngayon, Ate, saan kayo kumuha ng mga inalagaan ninyong manok, itong Dekalb Brown ito?
Ito po sa farm sa Laguna. Meron po siya doon yung mga nagpa-seminar po sa kanya, yun ang nagturo sa kanya kung saan siyang farm kukuha yung maganda ang lahi ng mga ganitong uri ng manok.
Opo. So, hindi siya basta-basta nag-put up na ganito? Meron siyang mga training, seminars?
Oh, meron ma'am, dahil po nung siya ay nakasakay sa barko, ay siya ay naga-seminar na o yung mga nakapagtanong na siya doon sa, ano bang tawag doon, sa mga online. Nag-aano na siya ng mga seminar nung mga panahong siya ay pag siya pahinga, yun na-attend na siya ng mga seminar.
Opo. So, may ilang manok po yung kinuha natin dun sa farm?
Yung nung kinuha namin niya nung sila'y sisiw pa ay 700. Pero lumaon, ngayon ay siguro mga 500 plus na lang.
Dahil merong may ibang Mulanayan na nakikiusap na gusto ding magsimula, na bahagi ng 10 piraso, 5, syempre, gusto ko pare-pareho naman kaming makaranas, eh di pinagbibigyan namin, kaya umabot na lang sa siguro yung mga 500 na lang na hindi man sumubra.
At ngayon, since napakaaga natin dumating dito sa Manukan, makikita or mapapansin natin nandito pa sila sa isang malaking bahay. Pero sinasabi nila ito ay isang parang, kumbaga malaya. Malaya sila nandito sa at nakakagala. Ate Gay, bakit nandito ngayon sila sa kanilang parang lalagyanan?
Dito po, pag hapon po, sila ay pinapapasok namin dito sa kanilang bahay dahil bawal po sa kanila ang maulanan, sereno, dahil yung po cause ng sila ay nagkakaroon ng sipon.
Kakasakit.
Dahil po, tsaka paggabi, sila dito rin po na ito ang kanilang mga itlogan.
Ayan. So mapapansin natin.
Kaya sila pinapasok.
Yan, tama. So mapapansin natin, makikita natin na nandito yung mga itlog ng mga manok. So napakahalaga talaga na meron silang, alam mo yung place kung saan pwede silang mangitlog. At yan, makikita natin siguro from doon. Yan, pakita natin, Robert. Yan. Diba? Napaka-organized. Makikita natin yung napaka-organized sa pagkakagawa dito sa manukan ni Ate Gay. Ate, pero di ba sabi mo nga, para nag-start kayo ng 700 Chickens.
Opo.
Pero bakit dumating sa punto nagkaroon ng parang decrease? Naging 488 na lang sila ngayon.
Pag mayroon sa kanilang mga nagkakaroon ng sipon. Pag nagkakaroon po ng sipon, inaalis na namin para hindi na makahawa doon sa iba. Dahil yung po, pag sila'y sinipon na sa sisiw pa lang, sila parang kung tawagin dito sa atin ay nababansot, hindi na sila maganda mag-produce ng itlog.
Oo. Pero may plano naman po kayo madagdagan pa ito?
Ay meron naman po, pag siguro sa mga pag yung nagkaroon na uli ng pangkuha yung aking anak dahil medyo talaga pong ang pagbili nito ay <laughs> inapag-ipunan pa at medyo mahal.
<laughs> Nga. Ngayon po, ilan naman pong itlog ang napuproduce ng ating mga manok sa isang araw?
Ay, nga, nung una ay ang napuproduce namin mga siguro yung 7 trays isang araw. Gawa ng hindi po sila magkakaedad, merong 7 months, may 6 months. Yung 6 months po ay parang bago pa lang sila nag-uumpisa.
Sa isang tray ay ilan po ito?
30 pieces po ang isang tray.
So talagang madami. Madami din napuproduce sa isang araw lamang. Ano po?
Opo. Pero ito pong panahong ito ay parang medyo mahina po ang itlog. Kumbaga sa may mga kasabay yung mga magmamanok na ito ay yung mga buwan ng, ang tawag po ay taglugon. Yung po sabi ng aming mentor, pag daw po taglugon, sadyang ang mga manok daw po ay hindi naitlog dahil yun daw po ay kumbaga sa tao ay oras ng kanilang pahinga. Yung po yung natagal siguro ng mga Isang buwan.
So kailan po nag-start yung isang buwan na yun?
Nung pong kalaghatian po ng September, mapapansin ninyo, kaya marami mga balahibo. Ayun, nalalaglag ang kanilang balahibo, kaya hindi naitlog, ay inapanghina daw po yun.
Oh, okay.
Parang nagpapalit ng ano, balahibo.
Kumbaga, bago matapos siguro ang Oktubre, mas marami na silang magiging itlog para Ayun.
Oo, balik na naman po uli sila sa dati.
So ngayon nalaman natin na sa isang buwan, at least sa isang buwan, sa isang taon, posible, na nagkakaroon sila ng pagkonti ng pagdami ng itlog. Pero yun lang may kasama sa isang proseso. So, kumbaga, after ng isang buwan, let's say for example, bago matapos ang Oktubre ng taong ito, magiging mas marami pa tayong itlog na mapuproduce.
Tamang-tama nga po ang inyong dating. Ngayon po palalabasin na natin ang ating manok dahil sikat na ang araw para po sila ay masikatan na ng araw.
Oo, napakahalaga pala talaga na buksan na po natin ang ating
Mamayang hapon po ay ibabalik na naman po uli sila dito sa kanilang bahay.
Yan. Tapos ano nga po ba ang kahalagahan kung bakit natin kailangan palabasin sila tuwing umaga?
Ay kailangan po nilang makakuha ng sikat ng araw para sa kanilang kalusugan at saka para hindi sila ma-stress.
Oo, para mga tao din, no, kailangan natin ng vitamin D. So, sa mga ano, kinakailangan din na talaga nila na magkaroon ng tsansang, kaya ang dami, na tsansang mapaarawan. Alam mo, sa araw-araw. And of course, syempre, iniiwasan din natin magkaroon sila ng sakit. Di ba po ba?
Opo, dahil kailangan po talaga nila ang araw dahil pag sila po'y sigitan, parang naaapektuhan din yung kanilang pag-itlog.
At since ito'y organic, kumbaga hindi gumagamit ng kung anumang preservatives or kung anumang papakain. So ngayon malalaman naman natin kung ano yung tamang pakain sa ating mga manok. Di ba, Ate Gay?
Opo.
Ayun, Ate Gay, sa dami nitong iyong alagang mga manok, ano, paano po namimintina ito? Kayo po ba'y may mga tauhan para may mag-alaga, magpakain?
Ay, actually po, wala po kaming tauhan. Talaga pong ito'y para sa negosyo ng parang bonding na rin namin. Kaming mag-anak lamang po, yung aking mga anak, yung aking asawa. Ito po ang nagiging sa araw-araw na bonding na lang namin dito sa amin sa Alinang, yung mga pagpakain namin dito sa aming manok. Actually po, ito pong aming hanap buhay na ito ay ang nag-umpisa po nito yung aking anak na panganay, si Christian po. Nung mga siguro mga nung una, tinatanong namin nung kanyang tatay, sabi namin ay, alam mo ba ganyan pinapasok mo niyan, mahirap pumasok sa ganyan dahil mapagod, magastos, habang sisiw ay wala ka pang igakuhaan ng kita. Ang sabi naman niya ay, inay, meron naman at yung aking kaunting naipon, ayun ang ibibili natin ng mga Pangpatuka natin habang sila hindi pa naitlog. Nung mga siguro mga 3 buwan ay nakikita na marami nung kanyang tatay na talagang siya ay desidido dito sa kanyang hanap buhay. Sinuportahan na namin, tapos yung kanyang mga kapatid, yan, tumulong na rin sa pag-aabyad nitong manok para hindi na kami gumastos sa pagkuha ng ibang tauhan. Para naman di siyempre makatulong dito, yung malaking tulong din sa amin, yung mga pag nagpuproduce kami ng itlog, talagang malaking tulong para din sa aming pamilya, do sa aking mga nag-aaral na anak. Ito rin ay isang source ng aming pagpapaaral do sa aming mga anak.
Pang-araw-araw. Opo. At saka po, hindi lang yung pamilya nyo ang kumikita. Kumbaga, nakakatulong din kayo sa mga bumibili sa inyo ha, yung mga
Opo.
katay na manok, yung native na, yung itlog na binebenta nyo, siya ay all natural. So maganda din siya sa kalusugan.
Kaya, opo ma'am.
Nakakatulong din kayo sa inyong mga kababayan.
Yun po nga, ang pinaliliwanag ko doon sa mga dinadalhan ko sa bayan, pinaliliwanag, marami po ang na-order sa akin halos sa yung mga oldies na, yung mga senior. Dahil pinaliliwanag ko po sa kanila na talagang itong aming itlog ay kahit araw-araw nila kainin, ay talaga pong ito ay ligtas dahil kaunti lamang po ang aming pinakakain ditong feeds para lang sila umitlog. Ang kadamihan po dito ay talagang yung organic na.
Ah, okay. Speaking of organic, Ate Gay, so ano naman itong mga naka-prepare mo para dito?
Unang-una po, araw-araw ito po yung ang tawag namin ay Madre de Agua. Bago kami po mag-start itong manukan, talaga pong nagtanim muna kami nito dahil ito ang pangunahing pagkain ng manok.
Madre de Agua.
Ito po ay pwedeng, ang nakukuha po sustansya ng manok dito ay sila ay nagiging malakas ang pangangatawan. Nakakatulong din ito sa pag-produce ng kanilang itlog.
Ibig sabihin, Ate Gay, hindi talaga kayo gumagamit ng artificial, yung mga feeds na nabibili sa mga tindahan.
Gumagamit po kami, ma'am, ng para lamang po sila umitlog. Ang tawag po namin doon ay yung laying. Para po yun ay dahil wala po kami dito ng tandang, pag hindi po namin sinamahan nito yun, hindi po iitlog ang manok. Tapos po yun ang, pero yun lang po ay parang siguro mga parang 50-50 sila nitong organic at saka yung feeds.
Ano naman po itong next natin na parang may tubig na?
Ito po ma'am, ito po yung binlender ko na kaninang umaga. Ito po yung inilalahok namin sa pagpainom ng manok. Ito po ay binlender na dahon ng malunggay. Ito po ang aming inilalagay sa painom. Hindi po kami gumagamit ng mga may mga chemicals. Ang kasama po nito ma'am ay ito pong blender na rin na luyang dilaw. Yan, ito po.
Ah, so ito yun. Ibig sabihin, Ate Gay, bago mo papakain itong madaming manok na ito, talagang ina-prepare mo pa siya na mag-blender ka. So, matrabaho.
Matrabaho po talaga pag hindi ka matyaga at saka daron yung iyong passion ay mag-asawa ka dahil ito po, sasama rin po ito. Ito po ay Yung mga balat ng itlog ay amin din po itong dinudurog. Ito po ay kasapang kon daw po, sabi po sa amin ni doktora, ay yan daw po ay pangkuha ng calcium ng manok para po tumigas pati yung kanilang shell para hindi sila madaling mabasag. Ito naman po, ito yung nilalahok din po sa, pag ito po inilahok niyo sa tubig, ito rin po ay magtatakal kayo to. Ito po yung tawag ay molasses.
Molasses.
Ito po, ayan. Para po niya yung latak ng pulot.
Ah, okay. So, binibili niyo po ito?
Binibili po ito, ma'am. Sa Batangas pa namin ito binibili.
Okay. Tapos, pinagmi-mix-mix niyo na po yan?
Opo, yun po ang nilalagay sa painom ng manok.
Lahat talaga na ginagamit nila, Ate Gi, is organic. Nakikita niyo to, luyang dilaw, madre de agua, ito yung blender na malunggay. Ayan, matatapon pa. At ito yung molasses, ito yung sa pulot, yung mga latak. Ayan, natural lahat yan. At itong shell ng kanilang mga itlog na din ang ginagamit nila. Pampatibay daw yan ang shell ng kanilang mga itlog. So, mga kababayan, sa mga health conscious dyan, meron pala dito sa bayan ng Mulanay, ito yung mga hinahanap natin sa mga nagda-diet. So, try nyo na. Alam nyo ba, mga kababayan, itong malunggay is napaka-healthy. Ito nga ay isa sa itinuturing na superfoods. Ito yung parang kagaya ng kinakain ni Popeye na spinach.
At ngayon naman pag-usapan natin ang pricing. So ate, magkano nga ba ang ating mga itlog?
Ang bigay ko po sa kanila pag dinideliver ko, yung pong medium size ay 230 at yung pong large ay 250. Kasama na po dun yung sa pagpamasahe ng para pang-diesel sa pag-deliver sa kanila. Yun naman po yung talagang sa bahay na nila.
So tama-tama, napaka-affordable. So ayun no, nakita natin na mas actually mas mura pa siya compared kapag pumunta at kapag bumili tayo ng mga ordinary na itlog. Kumbaga ordinary itlog ay parang nasa 9 to 10 pesos. Pero ang ating organic eggs ay parang around 7 to 8 pesos lamang, ano ate?
Opo, pag yung po ay, dahil ang isang tray po ay 30 pieces, pag i-divide mo, pag isahan, ay di talaga pong halos ay mas mura pa dun sa ating nakasanayang itlog na puti.
So, kadalasan, di ba, iniisip natin na parang mas mapapamahal pa tayo kapag halimbawa bumili tayo ng mga organic. Pero ang katotohanan pala nun, mas makakamura pa pala tayo pag ating kinonsum to compared sa ating meron sa market.
Opo.
Ngayon ate, so paano nga pala natin ito minamarket?
Ito po ay aking dinideliver. Sila po ay nag-chat lang sa akin, yung aking mga kaibigan. Tsaka meron pong page yung aking anak na yung Mandigma Free Range. Doon lang po sila nagme-message, tapos dinideliver lang po namin sa bayan.
So ngayon pala ate, kapag talaga nailabas natin to sa Facebook, sa ating page, mas malaki pa pala yung opportunity na i-market natin itong ating negosyo.
Opo, dahil ngayon pong mga sa panahong ito, yung sa pag-online pa lang po namin, halos araw-araw ay kulang pa po ang iniitlog ng aming manok sa siguro marami na rin ang health conscious sa mga taga Mulanay. Kaya ito ay tinatangkilik na rin nila. Talaga naman pong masarap din ang itlog kaysa doon sa ibang Talagang fresh, talagang araw-araw ay bagong itlog yung aming idinideliver sa kanila.
Yan.
Hindi naman pala kailangan mahal para maging healthy. Dito pa lang sa Barangay Bagupaye, meron palang ganitong farm na organic.
True! Ito yung magpapatunay na talagang hindi kinakailangan maging mahal ang isang pagkain para maging healthy.
Kaya sa mga nagnanais umorder, andito ang kanilang Facebook page. Nakakatuwa naman na meron palang mga ganitong farm sa ating bayan. Kaya sana suportahan natin. Kaya po muli, ako si Edeline Pividal.
At ako si Dave Aguirre Reyes.
Na laging nagpapaalalang magsama-sama po tayo sa pagkamit ng ating mithiin na ang bayan ng Mulanay at aasenso.
ay aangat